Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho, at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the music and news authority. Mga kabrigada ang ating one time the new Filipino time, alas sa isna ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Six six sa mga bagong balita. Rinig Rini. sa, sa buong bansa. Narito na ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Max. Max. Umbangal. Umbangal. Balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Bagyong Nando patuloy na lumalakas. Ilang lugar sa bansa nakasailalim na sa tropical cyclone wind signal number no. 1 mga kilos protesta kontra korupsyon sa iba't ibang bahagi ng bansa, kasado na bukas. Prayer rally naman, nagaganapin sa Davao City, pinaghahandaan na. House Speaker Boji D, hinimok na siguruhing mananatiling transparent ang budget process sa BICAM. 60 billion pesos naman na kinuha ng national government sa PhilHealth, ibabalik na. At ilang residente ng San Simon sa Pampanga nagsagawa ng kilos protesta para ipanawagang ayusin na agad ang kanilang tulay at daan. Madita! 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 Buong puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines, News FM Philippines. in the heart Of changing lives. lives, helping and inspiring people to achieve a better life. saba ang lakas <laughs> ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistencia ng Power Cells Herbal Capsule. I'm Dry Max, Brigada Balita Nationwide. Dry Max, Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News sa Manila, heto na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Sabado, September 20, 2025, kami ang inyong tagapagbalita, ako si Brigada Ley Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. Fight Brigada Balita Nationwide. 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 Mas lumalakas pa ang bagyong Nando. Huling namataan ito sa layong 770 kilometers silangan ng sa Isabela. Taglay po ng bagyo, ang hangin nga abot naman ng 140 km per hour at bugso nga abot ng 170 km per hour. Dahil sa bagyo, nakasailalim na ngayon sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 ang Batanes, Cagayan, kasama na po ang Babuyan Islands, Isabela, Quirino, northeastern portion ng Nueva Vizcaya. Ang Apayaw, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Ilocos Norte, Northern Portion ng Ilocos Sur, Northern at Central Portion ng Aurora, at Northern at Central Portion naman ng Catanduales. Sa pagtataya naman ng pag-asa, patuloy na lalakas ang bagyo. Isa ng ganap na typhoon ng bagyo at inaasahang magiging isa na itong super typhoon sa lunes. Nakikita ring makakalabas na ito ng bansa sa pagsapit ng Martes ng susunod na linggo. Max. Max. Brigada Balita. Nationwide. Nationwide. Samantala, pansamantalang isasara ang ilang mga kalsada sa Maynila bukas September 21 para sa mga kilos protesta. Magsisimula ito sa ganap na alas 3 ng madaling araw. Ito ay kasabay na rin ng paggunita sa ikalimamput tatlong anibersaryo ng deklarasyon ng martial law. Dahil sa kilos protesta, isasara ang bahagi ng Bonifacio Drive, bahagi ng Rojas Boulevard, Calao Avenue, P. Burgos Avenue Maria Maria Orosa Street, Finance Road, Mabini Street, CM Recto Avenue, Legarda Street, Magallanes Drive at iba pa. Magsisimula rin ang pagsasara ng Ayala Bridge mula alas 9 ng umaga. Payo ng mga otoridad na sundin ng mga motorista ang mga rerouting instructions upang makaiwas sa abala. Patuloy ang koordinasyon ng mga traffic enforcers upang masigurong maayos ang pagdarausan ng paggunita at ang kaligtasan ng publiko. Brigada Bandita Nationwide Mga kabrigada dyan naman po sa Davao Ang prayer rally sa nagaganapin po sa Davao City bukas Abay pinaghahandaan na Brigada Julius Pakot Brigada mo Brigada Puspusa na ang paghahanda para sa gaganaping pray for the Philippines rally Bukas dito sa Davao City Naabutan ng news team na nililinis ang Eagle Stage ng Rizal Park na magiging venue ng nasabing event. Limitado na rin ang mga sasakyan na makakapasok ngayong araw sa San Pedro Square. Inaasang libo-libong mga tao ang dadalo sa nasabing prayer rally kung saan isa sa mga highlights ay ang libreng pagpapakain ng 100 ng baka sa publiko. Naglabas na rin ang abiso ang City Transport and Traffic Management Office o CTTMO para sa mga seradong kalsada sa Davao City para sa nasabing aktibidad. Nasa 300 naman na makapulisan ang ide-deploy ng Davao City Police Office o DCPO upang magbantay sa siguridad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pakot para sa 93.1 Brigada News FM Davao, Tam Music and News Authority. Right, Max. Bandita, Samantala nakahanda na ang Philippine National Police sa dalawang malaking kilos protesta laban sa korupsyon bukas. May contingency plan na rin nakalatag upang maiwasan ang gulo ng mga grupong may magkaibang pananaw sa politika. Brigada Kath Austria, ibrigada e mo! Brigada. May nakahandang contingency plan ang Philippine National Police upang maiwasan ang gulo at mapanatiling ligtas ang publiko sa dalawang malakihang kilos protesta laban sa korupsyon na nakatakda bukas. Batay sa organizers, inaasang aabot sa 30,000 katao ang lalahok sa Trillion peso march sa People Power Monument habang libo-libo naman ang pupunta sa sa Luneta Rally sa Maynila. Ayon kay PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nertatus Jr., nakikipag-ugnaya na ang PNP sa mga organizers, lokal na pamahalaan at iba pang ahensya upang matiyag ang maayos na daloy ng mga programa at maiwasan ang anumang kaguluhan kabilang sa mga ipatutupad ng PNP bukas ang crowd control, traffic management at rapid response measures para agad maagapan ang anumang banta sa kaligtasan. Mahigit 50,000 mga pulis ang ipakakalat sa Metro Manila para tiyakin ang seguridad ng publiko. Kasabay nito, nakatutok na rin ang PNP Anti-Cybercrime Group sa mga social media posts kaugnay ng protesta. Nilinaw ng ECG na walang problema ang mga online na panawagan para sumali sa kilos protesta basta't hindi ito lumalabag sa batas. Marami tayo nakikita. No? Uh, uh, lahat na klase na pin-post niya nakikita natin. Basta nag-borderline na tayo doon sa paglabag ng batas, doon tayo nagsasagawa ng investigasyon at uh, ma-identify itong mga Uh, nagpo-post nito. Patuloy naman tayo na nagsasagawa ng pakiusap sa ating mga kababayan no, na yung legal lang ang dapat gawin natin dito online. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila The Music and News Authority. Sa gitna naman ng nagbabagang issue ng korupsyon at mga anomalyang bumabalot sa mga proyekto ng gobyerno, nagpahayag ng pag-asa si Vice President Sara Duterte na ang malakihang kilos protesta ngayong linggo ay magsisilbing mitsa para tuluyang pakinggan ng pamahalaan ang tinig ng taong bayan. May report si Brigada Jigo Custudio ibrigada mo. Brigada. Aminado si Vice President Sara Duterte na hindi niya alam kung may maidudulot na pagbabago ang kilis protesta sa EDSA. Pero ang kanyang dasal, sana ito nang na maging susi para dinggin ang sigaw ng bayan. Sana yan ang dasal natin lahat, 'di ba? Dahil ayaw natin ng kaguluhan. Tsaka ayaw natin yung mga tao pumupunta sa lansangan dahil naaabala sila at naaabala yung mga hindi sumasali. Pero siguro ito na talaga yung paraan para ba marinig nila. Ayun kay VP Sara kung boses niya lamang ang maririnig madaling ipagkibit-balikat at sabihing politika lamang ngunit kung ang mismong mamamayan na ang maninindigan at magsasalita laban sa maling pamamalakad ibang usapan na ito pag ang mamamayan na yung nagsabi uh, sa gobyerno mga mamamayan na wala sa pwesto magsabi sa gobyerno na mali ang ginagawa ninyo at wala kayong ginagawa sa problema sana makinig sila. Kasabay nito, hindi rin maitago ng bisipresidente Presidente ang kanyang panghihinayang na hindi siya nasasali sa malalaking desisyon ng bansa. Sasayangan ako para sa bayan dahil isinasang tabi nila yung isang tao na gusto lang magtrabaho. Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman, naghayag din kamakailan na kung hindi siya ang nakaupong Pangulo, baka kasama rin siya sa lansangan upang kondinahin ang mga irregularidad sa flood control projects. Higit dalawandang sektor at simbahan ang magsasama-sama para sa si tinuguri ang Trillion Peso March na kasabay din ng 53. anibersaryo ng deklarasyon ng martial law. Simula alas 9 ng umaga, magtitipon-tipon ng mga estudyante, simbahan at progresibong grupo sa Rizal Park at tutuloy naman sa EDSA Shrine sa Quezon City sa hapon. In the heart of changing lives, sako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority. Samantala, hinimok naman ng ilang kongresista si House Speaker Boji D na siguruhing mananatiling transparent ang budget process hanggang makarating sa Bicameral Conference Committee. Yan ang inihayag ngayong nakatakda ng simulan ang plenary debates sa panukalang budget sa lunes. May report si Brigada Haji Kaaminyo, i-brigada mo. Brigada! Umaasa ang mga kongresista na mabubura na ang mga questionableng insertions sa panukalang pambansang budget sa 2026, lalo na sa pagtuntong sa Bicameral Conference Committee. Ayon kay Bagong Henerasyon, Party List Representative Robert Nazal, dapat simula na ang reforma sa ilalim ng pamumuno ni House Speaker Faustino Boji D. III, particular sa Bicameral Conference Committee. Suportado niya ni Nazal ang transparent sa budget process at iba pang hakbang na magpapalakas sa tiwala ng publiko sa Kamara. Marapat umanong maging pundasyon ng speakership ang transparency at accountability kaya mahalagang maisulong ang malinaw at patas na proseso sa budget. Hindi man bumoto si Nazal pabor kay Disa speakership sa pamamagitan ng abstention, marami umanong expectation sa liderato sa paghahatid ng pagbabago na inaasam ng publiko. Naniniwala rin si mamamayang liberal party list representative Laila de Lima na dapat ipagpatuloy ang sinimulan ni dating Speaker Martin Romualdez sa pagtataguyod ng bukas na proseso ng paghimay sa budget upang hindi na maulit ang mga pagdududa. At sana ipatupad talaga yung inannounce na policy noon ni Speaker Romualdez na maging open and transparent by CAM. Maiwasan yung mga questionable na mga pag-i-insert na mga kung ano-ano sa sa budget. So kailangan siguraduhin niya yan, he has to make it clear, lalo na sa, of course, sa mga APRO committee members, the APRO heads, and then yung, uh, meron yung, kasi mag, mag, that will also undergo under the rules of the, uh, the current rules of the uh, APRO committee, yung tinatawag na BARC, yung Budget Amendment Review Subcommittee. Sa isang post sa social media, sinabi ni House Committee on Appropriations Chairperson Micaela Swansing na may pulo ngayong araw para sa budget amendments review. Giit ni Swansing, puspusa na ang kanilang paghahanda para sa plenary deliberation sa Lunes, September 22. Titiyakin umano na ang bawat piso sa pambansang budget ay ilalaan sa tamang programa at pangangailangan ng mamamayan kahit na ang kapalit pa ay kakulangan sa pahinga. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Haji ka Aminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Asahan na raw na mas mapapalakas ang serbisyo naman ng PhilHealth matapos ibalita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibabalik na ng national government ang bilyong-bilyong pisong pondo ng ahensya. May report si Brigada Marikar Sargan, i-brigada mo. Brigada. So I'm happy to be able to announce yung, yung 60 billion na yan, ibabalik na natin sa PhilHealth. Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibabalik na ng pamahalaan ang 60 billion pesos na excess fund ng PhilHealth na unang inaremit sa National Treasury. Ginawa ng Pangulo ang anunsyo sa kanyang pagbisita sa Jose Fabella Memorial Hospital kaninang umaga. Ayon sa Pangulo, ibabalik na ang nasabing pondo dahil meron ng sapat na savings ang pamahalaan at para mawala na ang pangamba ng publiko na baka mabawasan ang serbisyo ng PhilHealth Health dahil sa kinuhang pondo. Kahit anong paliwanag na ibigay namin, kahit na anong uh, pakita natin na dumadami ang, uh, ang servisyo na kinakover ng PhilHealth, may pangamba pa rin yung tao na baka mabawasan yung mga services. Dinagdagan na natin. Pero siyempre, hindi mo maiwasan yan dahil iba, ibang usapan ito. You were talking about life and death issues here for people. Alam, siguro alam naman ninyo lahat, yung mga savings natin na bago na galing sa iba't ibang departamento but mainly from Department of Public Works and Highways, yung, yung 60 billion na yan, ibabalik na natin sa PhilHealth para <coughs> hindi lamang para sa pangamba ng tao, kung hindi dahil gagamitin na natin, nagkaroon na tayo ng savings, gagamitin na natin yan para palawakin pa ang serbisyo ng PhilHealth. Dahil dito, madaragdagan pa ang hawak na pondo ng PhilHealth sa pagbabalik ng halagang una ng inilaan ng Department of Finance para sa mga pangunahing programa sa kalusugan at social services. Tiniyak ng Malacanang na ang hakbang na ito ay makakatulong upang mas mapalakas pa ang mga serbisyo ng PhilHealth at matiyak na mas marami pang Pilipino ang matulungan ng kanilang mga programa. Healthcare is the most important service that the, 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 the government kaya uh, yan po ang aming uh, patuloy na ginagawa para ang ating mga kababayan ay maramdaman naman nila na ang pamahalaan, ang DOH, lahat tayo, lahat mga health workers, ginagawa lahat upang yung kanilang kalusugan at ang kanilang mga anak, lalong-lalo na dito, ay uh, na naaalagaan, naaalalayan. Samantala sa pag-iikot ng Pangulo sa Fabella Hospital kanina, personal niya rin tinignan ang pagpapatupad ng zero balance billing sa naturang paggamutan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Right Brigada Bandita Nationwide Mga kabrigada sa ating nakaraang Brigada Investigative Documentary, tinutukan po natin ang nawawalang tulay ng San Simon. Pero bagamat patuloy pa rin ang pagsilip natin sa kasong ito, panibagong kalbaryo na naman ang nararanasan ng mga taga San Simon dahil maliban sa hindi pa natatapos na tulay, ay nadagdagan pa ito ng mga sirang kalsada. Kaya ngayong umaga nagsagawa ng kilos protesta ang mga residente. Para sa exclusive report, Brigada Ann Cortez, i mo! Brigada! B -b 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 report. Nagsimula sa nawawalang tulay na hindi pa rin mahanap-hanap hanggang umabot na nga sa bako-bako at sirasirang daan na nagdadala ng disgrasya at perwisyo. Ganito ang sitwasyon ngayon sa San Simon, Pampanga. Kaugnay nga nito ay hindi na nga nagdalawang isip ang ilan sa mga residente nito na magsagawa ng peaceful rally upang ipanawagan. Natutukan na nga ang pagsasagawa ng tulay sa barangay San Miguel at maging sa Tulaok. Maliban pa nga rito, hiling din raw nila na maayos na agad kagandaan sa Santa Monica, Manabac Road at maging sa kontrol. Itong kinatatayuan nga natin ngayon ay yung tinatawag nilang Manabac Road at ito yung alternate road ngayon dahil nga hindi makadaan dito sa Santa Monica at the same time dito nga sa tinatawag nila na Tulaok. At ito kung makikita nyo medyo makitid siya dahil dito na lahat dumadaan no pero pag pumasok ka pa sa looban medyo may sira-sira na rin kalsada. At base nga doon sa pakikipag-usap natin dito sa mga nagbabantay dito eh sinasabi nila na dahil sa sobrang kitid may ilan na mga sasakyan eh na dito sa gilid. Habang ito ang una at ito naman yung pangalawang daan na kanilang dinadaanan sana noon. Pero ngayon, kung mapapansin nyo, e eh, pansamantal muna itong isinarado dahil inaayos pa itong kalsada. At ngayon naman, no, nandito tayo sa May Tulaok Bridge. At dati, nung bukas pa ito, ito yung primarily na dinadaanan ng mga nasa barabarangay para makapunta dito sa Apalit and at the same time dito sa San Fernando. At nung nagsimula na nga siyang gawin, nagsit-start na nga na isarado pero somehow nakakadaan pa rin yung mga tao. Pwede silang maglakad. So ang ginagawa ng ilang pagkatapos bumaba dito sa may tulaok, doon sa may pinakaharapan, eh lalakad na lang sila dito sa naka-cover na ngayon at sasakay ng tricycle dito sa kitatatayuan natin kasi dati dito naka ano, park yung mga tricycle. Pero ngayon dahil sarado na talaga at hindi na nga makakadaan yung mga tao kahit na maglalakad lang, eh wala na rin yung mga tricycle. Kaya ang sabi ng ilang residente, medyo nahihirapan din daw sila sa pagpunta dito sa San Fernando or dito nga sa Apalit dahil kailangan pa nilang pumunta dito sa may pinakalabas para makasakay ng tricycle. Pumunta ako dito sa kilo protesta na ito upang magsilbing boses hindi lamang sa mga manggagawa pati na rin sa mga kabataan lalong lalo na sa mga mag-aaral nais ko ding iparating sa kanila yung ipaglaban natin yung karapatan natin bilang mga mamamayan When I spoke over there I told how how many of our students are um, they're coming in late you know they're playing they're not able to get a full rest and they have to wake up early to make these long commutes eh, to compensate for the traffic caused by this bridge. Panawagan po namin sana po tuloy-tuloy nang -tuloy, tuloy lang ayusin ang tulay namin para matapos na po ang kahirapan namin. Hindi naman po kasi biro yung nangyayari sa boy namin. Talagang ma mahirap, sobra, sobrang pahirap. Kaya kayong mga kurakot dyan, mayos kayo, maawa naman kayo sa taong bayan. Lalo yung Edmari Construction. Ako talaga, nanggigigil na ako. Marami na pong namamatay sa amin nang dahil sa inyo, maawa kayo. Maliban dito ay may panawagan din si Simonian's Call to Action and Accountability, late convener Jap Cruz sa Pangulo at kay DPWH Secretary Vince Dizon. Panawagan po kami sa ating Pangulo na sana po aksyonay niyo agad ang aming tulay na nagiging pasakit po sa aming bayan at syempre po ang aming kabalen na Sir Vince, Sir, tulungan niyo po kami, siguro po balo yung lakapan ng kapangpangan. At syempre sa local government namin, humihingi kami, sinimulan po namin ito. Sana maging tuloy-tuloy po, hindi lang once, kundi twice or everyday po, follow-up po natin para matapos na po ang kahirapan ng bayan ng San Simon. Sa kabilang banda sa ating panayam kay Councilor Rod Bravo, tiniyak naman niyang pinagsisikapan nilang masolusyonan ito. Tuloy-tuloy lang po yung ginagawa namin, hindi nagbabago. Uh, inaayos namin ang kalsada, uh, kaya lang po parang tinatawag na band aid solusyon <laughs> dahil nga po yung budget hindi pa sapat. Pero po uh, nanawagan na po ako kay Ko sa ating district uh, officer na ayusin na po siya ng maayos ng konkreto at uh, matibay na simento ang gagamitin na. Bilang hindi pa nga natatapos ang taon, naniniwala rin ang ilan na hindi pa natatapos ang kalbaryo dahil meron pa nga tatlong buwan na posibilidad daw na po pumasok pang bagyo dito sa par. Kaya panawagan naman ang mga taga San Simon na sana daw ay maayos na agad ang kanilang kalsada at maging ang tulay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortas ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music News Authority. Fright Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Little Drive Max. Brigada Balita Nationwide. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng, na napakingga ng Drive Max Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada Nyo sa FM Philippines, katuwang ang Drive Max Plus Herbal Capsule. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada New South Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Lay Baguio. Ang Brigada Sheila Matibag. Maraming salamat sa inyong pagkikinig at sa ating Brigada Christmas Countdown. Abay, 96 days na lang. Pasko na. Muli mga kabrigada, abangan bukas, araw po ng linggo ang ating special coverage ng Brigada News of Philippines para sa mga isasagawang kilus protesta kontra korupsyon sa iba't ibang panig ng bansa. Wala rito sa Brigada News of Manila, The Music and News Authority. Right. Inyong napakinggan ang Drivemax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila Drive Max Brigada Panlitan Nationwide Hatid sa inyo ng Drive Max Herbal Capsule Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule Lalaking angat, tumatagal To ang makabagong tunay na radyo, makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita, balita. Brigada News FM, the music and news authority. Brigada in the heart of changing lives.